Alright, ayos pa tayo dyan mga chong. <laughs> Ito nga po ang ating kalagayan ngayon sa batcave. Medyo lubog na naman tayo sa tubig. Gawa na ang walang humpay na pagulan. At tiyempo sa high tide. Ayan, tumaas ang tubig at pinasok na naman tayo. Ito ang aking ikatlong taon na pinapasok na yung bahay ng tubig. Dati-dati hindi naman, yung mga nagdaang taon. Ewan ko kung epekto to ng ginagawa nilang pagtatambak sa ginagawang airport. At yung mga karatig po ako dito eh ginawa ng subdivision na dati-dati naman ay palaisdaan. Yan. So ito, kita nyo naman mga master. Mistulang dagat na tayo mga master. Oh. Okay, naiangat natin yan. Nakaangat yan mga master. Ayan. At pati dito, hindi naman to inaabot pa mga master. Medyo may ano pa yan. Kaya dyan tayo naka-station ngayon mga master. So yan, trucks. Surpass your space. <laughs> Surpass yourself. Cycling family. Ayan. Okay pa tayo dyan mga master. Ayan ang ating ano, si Iron Man, Spider-Man, Black Panther at si Batman. Ayan, yan. Yan. Thank you, Best House of Chicken. Yan, team, we are Team Spider. Yan, Hotel Centro, maraming salamat sa pagtanggap. Tatlong beses na, bali apat na beses na kami wini-welcome ng Hotel Centro. Yan. Oop, ito nga pala yung naganap namin ano, North Loop. Yung April 9 to 17, 2022. Ayan. At nandito yung ating mga makukulit na alaga. Ayan. Nandito sila ngayon.
No? Tapos yung iba natin mga motor <clears throat> at bike nandyan. Alright. <laughs> Tingnan natin yung labas natin mga master. Malalim din sa labas eh, mga master. Ayan. Pero mapalad pa rin tayo mga master dahil ganito lang. Okay na yung ano, mabaha kaysa masunugan. Oh nga pala, oh. Yung sa kabilang ano, kabilang subdivision may nasunog nga pala kanina, oh. At ayon sa akin napag-alaman na ang pinag-umpisa ng sunog ay apoy. Yan, kaya ingat-ingat tayo mga master. Ano, yung gate ko halos kalahati na. Mistulang dagat tayo dito ngayon mga master. Ano? Oh, lubog na ako. Lalo dito sa may kalsada. Ayan. Kita niyo yan mga master. <clears throat> Mistulang dagat rin yan. Pero binubuksan yung gate ko, baka pumasok yung basura eh. Ayun oh. Kita niyo yan. Yan mga master. Yan ang kalagayan natin dito ngayon sa Batcave. Pero pasalamat pa rin tayo kay Lord at ganito pa lang. God is good all the time. Hehehe. Ang aking mga anak eh wala. At nagsipasok sa kanilang mga trabaho. Kaya kami dalawa lang ng may bahay ko ang nag-ayos. Buti naman at nakakapag ano tayo, may oras pa tayo magtaas kanina. Pero hanggang bukas pa to bago humupa mga master. Kasi kagabi, hapon, hapon umuulan. Ayan. Oh. So yan mga master, ang kalagayan natin dito sa Batcave. Yuhuy! Hey! Ingat-ingat tayo lahat mga master. Ayan. Alright. So mga master, pinakita ko lang ang sitwasyon natin dito sa Batcave. Kaya hanggang sa muli, ingat tayo. Ito nga po ang Jaban Lingkod na lagi nagtatanong, ayos ba tayo dyan mga chong? At nagsasabing, mabuhay tayo hanggang gusto natin. Kaya galaw-galaw nang di pumanaw. Hanggang sa muli.